Fun question lang muna. Ah, paano ba yung tamang pagdidilig?
Ah, ang tamang pagdilig lang po is i-open mo yung hose, kukunin mo yung ano, and then <laughs> charing lang. Paano ba? Hindi, ah, ang tamang pagdilig naman po talaga is morning po, and then tama nga yung sinabi ni sir, ah, para hindi matuyot yung, yung soil, and then dapat talaga umaga, para umaga pa lang masayang masaya na yung mga halaman mo kasi nadiligan mo na sila. Eh kung marami ka ng hala- eh, eh kung marami kang halaman dyan, syempre masayang masaya sila kasi dinidiligan mo sila ng tubig, di ba? Okay. It's for fun. Thanks.
Jessa.
Ah, ang tamang pagdidilig po is yung may kasama pong pagmamahal. Yun po. Kasi tingin ko po once na tumanda po ako, magiging hilig ko din po yun tingin ko. Kasi ah, nalilibang ka, then ituturing mo na silang mga alaga mo. Kasi yung tita ko po, lagi niya pong kinakausap yung mga halaman.
Plantita.
Yun. Opo. Ano siya, plantita. Yun po. Then, kapag nag, nagtatanim po siya, talaga pong namumunga yung mga tinatanim niya po, kagaya po ng mga gulay. Hindi po katulad ko na once na, na nagtanim po ako ngayon, eh, hindi po namumunga eh. <laughs> Kaya feeling ko po dapat po talaga is mahal mo rin po yung ginagawa mo. May pagmamahal ka talaga sa pagdidilig. Yun po.
Rica?
Honestly, wala po talaga akong alam sa pagdidilig.
Turuan ka daw ni Chad.
Papaturo na lang po ako kay Chad, tapos babalikan ko na lang po ulit yung tanong mo.
J D.
Sa akin po, yung tamang pagdidilig dapat, feeling ko dapat wet lahat ng ano eh. <laughs> Yung soil. Yung soil at saka yung plants. Dapat wet lahat po, di ba? Ganun lang yung, simple lang naman yung tamang pagdilig.
Direk, any words?
I, I think, because actually it's funny, um, just to piggyback, na there's a line in the film called, called uh, parang nasa tamang dilig yan. On the original script, it wasn't there. So I, lo- I love na parang may fun question. So I think yung tamang pagdidilig, y- you gotta do it like love making, you know, with passion, just so you could really see it, you know, really grow. So I, I really think it comes with passion, anything you do. So that, that's, that's where I'm at.
And my second question is for Dyessa and Rica. Um, ready na ba kayo maging Viva Max Queen?
Dyessa?
Ah, ako po sa totoo lang, hindi pa po. Kasi gusto ko po once po na nandun na po ako sa point na yun is yung marami na po akong natutunan. Marami na po akong na-unlock sa sarili ko. Ayoko pong luma- ayoko pong mapunta sa ganong lugar na hindi pa po ako sobrang bihasa sa pag-arte. Kasi given naman po na ang itsura, nakikita lang po yan ng tao na pag maganda, okay po. Pero yung talento po talaga, <clears throat> yun po talaga yung pinakamahirap sa lahat na kailangan mo talagang, kailangan mo talagang pag-aralan, pagsikapan. Kaya po dito po sa Dilig is yung natutuwa ako kasi uh, na-unlock ko yung emotion na pag-iyak talaga. Then, bali pang-anim ko, uh, pang-anim ko na po ito na, ayun po. Then, ano, nakalimutan ko sasabihin ko. <laughs> Ah, sa pang-anim po na to is yung medyo sa script po, hindi ko na po siya kailangang i-memorize na i-memorize. Pag na, pag naintindihan ko na po kung ano po yung nasa script is, yun po, nagagawa ko na po, napagsasabay ko na po yung emotions ko, then kung paano ko po siya sasabihin. Kaya malaki pong achievement to para po sa akin. Kaya kung mapupunta po ako doon, hindi pa po siguro ngayon yung panahon. Yun po.
Ayun, um, follow up lang. May nilulook po, may nilulook up ka bang Viva Max Queen? Sino to?
Meron. <laughs> Si ano po, si Angela Morena.
Mm.
Nakasama ko na po siya, neto pa lang po. Pero hindi pa po mapapala-, ay, hindi pa po napapalabas yung movie.
Yung movie.
After po siguro mga February po. Um, nakita ko po kasi sa kanya yung talagang pagmamahal niya sa pag-arte. Talagang hindi lang siya maganda, kuwang-kuwa niya po yung karakter niya, kaya sobra, sobra ko po siyang hinahangaan sa Viva Max.
How about you, Rica? Ah, ready ka na bang matawag na Viva Max Queen? And sino yung nilulook up mong Viva Max Queen?
Uh, honestly po, no din po. Kasi alam ko sa sarili ko na madami pa po akong kailangan i-improve, madami pa po akong kailangan na ma-experience, and lalo na po kasi second lead ko pa lang po ito na movie. So, siguro po it takes time. Baby steps lang din po talaga. Kung dadating man po ako sa point na yun, sobrang thankful po ako na mabigyan po ng ganong pangalan. And siguro, yung nilolook up ko po na Viva Max artist po is siguro si Ate Queen Carrillo po. Kasi She's not just an, a writer, pero magaling din po siyang artista and grabe ngayon po, nasa G M A na po siya and sobrang proud po ako sa kanya.
My last question is for Direk. Uh, given the chance, Direk, na gagawa ka ng movie under Viva na i-release theatrically, anong genre yung movie na yon and sino yung nakikita mong bida sa movie na yon?
Uh, yeah, um, definitely yung parang, actually, there, there's some, some type of, uh, film in talks na I, I really love serial killer film. Um, I'm a big fan of Korean cinema. Like if you're familiar with Memories of Murder, something like Dahmer. I, I, I would love to make a, ser-, a serial killer film. And in terms of lead, 'cause I'm friends with Kiko Estrada, I would, I would love him to play as lead. And, um, for an actress, I, of course, uh, I did love working with Azzy. I, I would love to work with Azzy for that film, Kiko and Azzy. Uh, that's something like an action film. Uh, action serial killer film. That's what I wanna do.
Thank you and good luck to the movie.
Thank you very much. That was C J Buan of C J Says Blog. For our next question, we have Matt Suzara of La Cochera Lovers.
Hello po, good afternoon. Question ko kay Direk Christian. Direk, bakit, bakit nga ba Dilig yung title na napili mo para dito? Saka, do you believe na kapag mas catchy nga yung title, parang double meaning, mas papanoorin siya ng tao?
I'm, I'm glad you, you said that kasi nung, again, nung unang sinulat yung script, um, it didn't, it didn't have that double meaning. Parang dilig because of Chad, because he's a hardinero with, you know, beautiful man he is. You know, everybody loves Chad in, in the film. Pero sabi ko, oh, parang I think, uh, fun fact, I didn't know what dilig means until like mga November. Like, you know, it was like, I was with female friends, let's say, oh yeah, kulang ka sa dilig. And I was like, well, what did that mean? And then I found out na, you know, it's sexy time. Let's just use the word sexy time for, um, for MediaCon. Uh, so sabi ko, okay, um, you know, that would be, uh, very catchy on social media if we add that aspect of nasa tamang dilig yan. So I, I, I played along with, with it, even writing some lines <laughs> about, we repeat that line various times. So yeah, so basically it has double meaning besides the our, our gardener, and also what you just asked is, it's basically sexy time. But hindi lang siya, ano ha, parang intellectual naman yung reason why, let's just say without spoiler, siya talaga yung gusto magpatil-, magpadilig sa film because there, there's, without spoiling the plot, just watch the film. So we were able to use that double entendre and actually use it as a plot. So that's why I, I'm actually excited about the, the film.
Meron bang pressure din sa'yo, Direk, na mahigitan yung Sugar Baby? Kasi ang ganda ng response dun sa first film mo dito sa Viva Max eh. Ano sa palagay mo yung X factor nitong Dilig?
Um, in terms of pressure, I, I didn't, I, I, kasi actually, I, I'll be honest, Matt, like, all I could do is give my two hundred percent. You know, I, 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 I'd be lying if I said I stayed up for seventy-two hours. I, I don't care. I love making films. 'Cause after I shoot, I'm thinking, I'm rewriting. How could I make it great? So, kung magustuhan ng audience, I'm really grateful. Kasi wala, wala na akong control sa response ng tao eh. I could only control, di ba, yung ship, and then I think my cast gave what they can. My, my crew gave what they can. And now it's like really up to the audience whether natatangkilikin nila yung pelikula. But deep down inside, I know I gave what I could in terms of the logistics that we had. So that's where I'm at.
Thank you, Direk. Para dun sa dalawang ladies, isa kayo sa mga bago, saka pinaka-inaabangan sa Viva Max, talagang pag Rica saka Dyessa, pinag-uusapan agad. Ano yung pinaka-biggest compliment na na-receive nyo sa isang fan?
Ah, ah, meron po akong nakausap po na fan, fan ko. Medyo na-overwhelm po ako, medyo natuwa po ako nung sinabi niya na okay po ako umarte. Na, na hindi lang, hindi lang about sa ganon, na malaki pa daw po yung potential ko talaga na mas gumaling pa daw po umarte. So, pagpatuloy ko daw po yun. Yun po yung narinig kong magandang sinabi po sa akin.
Oh, for me po, nung lumabas po yung Hibang, um, madami pong nagme-message sa akin sa Instagram po na sobrang nagustuhan daw po nila yung movie dahil din po sa raw acting ko daw po doon. And yun din naman din po yung sinabi na malaki po yung potential ko dito sa industry na to. So, um, ipag, ipursige, ipagpursige, <laughs> ipagpursige ko daw po and mas lalo ko pa daw pong galingan.
Last question na lang sa guys. Kung papipiliin kayo kay Rica saka kay Dyessa, sino yung gusto nyong makasamang magdilig?
Grabe!
Magdilig lang ng halaman.
Tatakip na lang kami ng tenga na.
Ah, siguro po sa akin pag sweet, ah, siguro kay Dyessa na lang po ako. Pero pag wild, kay Rica na lang po siguro. <laughs>
Ako po siguro kung papapiliin ako, dahil binasted ako ni Caitlyn, <laughs> si Rica po yung pipiliin ko. Yun po, magdidilig kami. <laughs>
Thank you and congratulations.
Thank you po.
Thank you very much. That was Matt Suzara of La Cochera Lovers. Up next, we have Bix Almacen of Bix Buzz and Abante.
Hi, good afternoon. Ah, ang tanong ko, um, since nakakailang Viva Max na, na movies na kayo, paano niyo iniiba yung ah, atake ninyo sa mga intimate scenes na ginagawa ninyo for the cast?
Um, since pangalawa ko pa lang po, paano po namin iniiba yung character na...
Ah, yung atake niyo sa mga intimate scenes?
Ako po kasi personally, bed spacer at saka ano, ang ginagawa ko po, ah, from the wardrobe po, gumagawa po ako ng character background ko sa, sa yung ako lang po yung nakakaalam. Kung ano, ano po yung favorite color ni Dale, ano yung favorite niyang number, ano yung favorite niyang nuances, ano yung favorite niyang manners. Ano po, yun po sa sarili ko lang po. Ewan ko kung nagtatranscend po siya sa, sa film. Pero yun po yung as an actor. Yun po yung lagi kong iniisip pag binibigyan ako ng character. Gumagawa ako ng character background or three D physical character niya. Kung ano po yung, paano siya makipag-socialize, paano siya magsalita, paano siya, yun lahat, paano gumalaw yung mata niya, yung kilay niya, ganun po. Ah, yung saan siya nagmula, yung wala sa script. Doon ko po siya, sinusulat ko po siya sa, sa notes ko or meron po akong isang papel. Yun po.
How about you, Rica?
Ah, sa akin naman po, since pang-apat na movie ko po to na pur- may mga love scenes po. Ano naman po eh, sa bawat movie po kasi talaga, iba-iba po yung atake ng mga intimate scenes po. So I guess, depende din po talaga sa character po.
Hmm, Kay Dyessa.
Ah, na pang-anim ko na po to and, and tingin ko po is yung atake ko talaga sa bawat character po, na kahit anong pilit ko pong baguhin yung sarili ko po na, na dapat ganito ako, tingin ko po nakikita po sa akin ng mga tao is sobrang sweet girl po yung itsura ko, ganun po. Kahit ano pong pagmamature yung gawin ko po sa sarili ko, yun po talaga, tingin ko po dahil baka sobrang liit po ng face ko, kaya po nakikita nila po akong ganun. Pero ngayon po, medyo nababasa ko na po kung ano po, ano po yung kaibahan ko sa lahat. Kumbaga po, nakukuha ko na kung ano po yung tamang atake sa bawat movie po na gaganapan ko po.
Yes, and kay Chad.
Akin naman po is nakarami na po ako ng, ng movies. Mm, halos lahat naman po ng binigay sa akin character is parang ako lang din po, ah, tahimik, mabait. Kaya hindi naman po ako nahirapan. Pero may, pag may mga pagkakataon na bibigyan man ako ng mga kontrabida, so kailangan po mag-research and then kailangan pag-aralan din po talaga.
Pero totoo ba, Chad, na otso?
Ah,
Sino yung kumapa? Si Jessa ba yun? Ah, si ikaw talagang gano'n.
si Rica po, si Rica. Ay, si Rica na lang po tanungin niyo po.
Oo, ano, ano yung nakapa mo, Rica? Otso ba talaga?
Mukhang otso naman. <laughs>
<laughs> Uh, para ka na J D and Chad, kailan kayo huling nagdilig?
Kahapon. <laughs> Kahapon po nagdilig po ako sa bahay.
Wow.
Ako po kaninang madaling araw lang po kasi bumiyahe po muna ako eh. Kasi may mga, may mga halaman po kasi sa bahay namin. Kasi may mga, mahilig po ako mag, magtanim ng mga okra, mga ganun. So kaninang umaga, na uh, yun yung last na dilig ko bago ako umalis.
Oo, sana nagdala ka daw ng okra, sabi ni Lance. Mahilig daw siya sa pakbet.
Ah, <laughs> medyo hindi pa po siya ano eh, ah, pinapatay pa lang po yun.
Thank you.
Thank you very much. That was Biggs.